Sasagot na naman po tayo ng tanong at ang katanungan niya ay ganito. Paano makikilala ang lingkod ng Diyos? Yun, yun ang kanyang tanong, paano makikilala ang lingkod ng Diyos? Ang lingkod ng Diyos, matuwid at nabubuhay sa pananampalataya. Mababasa po natin yan doon sa Hebreo ten verse thirty-eight. At ganito yung nakasulat doon sa Hebreo ten thirty-eight. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. So yun, napakalinaw. Ang sagot sa tanong mo, ah, ang lingkod ng Diyos, matuwid at nabubuhay sa pananampalataya. Kung meron kang tutol, pwede po kayong mag-comment sa baba. At kung meron kang tanong, pwede pa rin po kayong mag-comment para kung mag-review ako o magbasa, um, pwede natin matatalakay at pwede nating ikatwiranan yung inyong pagtutol. Hanggang dito na lang. Bye-bye!